Dapat yung B I R, ino-audit din yung mga politiko.
Ulit, paano?
Ah, yung B I R, i-audit yung gastos ng mga politiko.
Oh. Ah, ga ah, kasi eh, 'di ba 'di ba gawain na 'yan ng ano nga yun?
Eh, yun lang yung ano mo, siguro yun yung pag nagpa-file ka lang, eh, paano yung special audit na tinatawag?
Naku, alam mo medyo allergic ako sa B I R. <laughs>
<laughs> Sige nga, para ipaliwanag sa atin yan, kausapin natin ang Chief Tax Advisor of Asian Consulting Group, si Professor Mon Abrea. Prof, good morning, Doris and Robert, at welcome again sa Tandem ng Bayan.
Good morning, Prof.
Magandang umaga po. Ah, greetings from Australia.
Ayan, di ba?
Wow, from down under.
Paying kangaroo, kangaroo.
Oo. <laughs> Kangaroo talaga.
Ano, ne, nepo, ne, nepo baby vibe lang.
Oo, kangaroo talaga.
Ah,
Ah,
<laughs>
<laughs> easy
ah. <laughs>
No,
Prof,
Apo, apo.
ga, ano, katatapos lang ng aming ah, investment and tax briefing sa Sydney at Melbourne.
easy Prof, baka mag
So, nasa Brisbane ako ngayon. So, thank you very much para sa interview.
Ayun.
Ayun, eh hmm.
Eh, makikipagkwentuhan kami, Prof, dito sa sinasabi mong dapat mag-create ng enforcement division itong B I R para i-audit yung politician tsaka yung mga tinatawag na dinastiya.
Oo.
Pakikwento nga po ng konti paano ito at saan nanggaling yung inyo pong suggestion na ito, sir.
Mm-hmm. Opo, actually, ano, kinommunicate na rin natin siya sa Department of Finance at sa Senado kasi ah, pag tinignan mo yung collection ng B I R, ah, less than three percent lang yung contribution ng B I R audit. Meaning yung nakukolekta doon sa kanilang taon-taon na audit, less than three percent lang. At karamihan sa ino-audit dito, mga regular na taxpayers, ordinaryong mga, ah, M S M Es, maliliit na mga negosyante, wala namang malalaking ano, politiko o negosyante.
Mm-hmm.
So parang sa, sa atin, ngayon, habang nangyayari itong investigasyon na to, eh may, meron na po nananawagan na wag na tayo magbayad ng buwis at ang mga artista
Ay, oo.
Correct.
talagang galit na galit na. Meron pong, meron pong punto yung mga hugot na yun, pero hindi po natin siya sinusuportahan kasi talaga mababankrupt ang Pilipinas pag hindi tayo nagbayad ng
Correct.
Ayan.
buwis.
Mm-hmm.
Pero ang suggestion natin, i-suspindi mo yung audit sa mga normal at ordinaryong Pilipino na pilit na nagbabayad ng buwis. Habulin niyo muna, imbestigahan niyo muna lahat ng mga politiko, lahat ng mga government contractors. Bakit po? Una, twenty to twenty-five percent ng ating G D P ay government spending.
Mm-hmm.
Imagine mo, ilang trilyon yun taon-taon. Bakit yun? Well, hindi nag-red flag sa B I R. Paano nangyari nagka-tax clearance si Discaya at mga government contractors taon-taon? Eh, di ba si A B S C B N sinarado nila dahil may tax evasion daw pero may tax clearance?
Mm.
Eh, ito, ganun din.
Oo nga.
O, ba-, bakit dito hindi gamitin ni Senator Marcoleta yung kanyang, yung kanyang argumento dati sa A B S C B N? Paano nagka-tax clearance ang mga government contractors na bilyon-bilyon ang kontrata na may mga ghost projects, pero hindi na magbabayad ng buwis. So, ang sa akin po, ah, i- hiwalay yung investigasyon, hindi natin alam saan makakarating yan.
Mhm.
Pero sa tingin ko po, trabaho ng B I R na siguraduhin na para sa ating mga manggagawa na nagbabayad ng buwis, siguraduhin nagbayad din ng buwis. <laughs> Di ba sila Speaker Romualdez na one thousand percent ang increase ng net worth. Imagine mo, tatlong taon pa lang siyang, ah, Speaker of the House. Alam niyo po ba magkano lang ang sahod ng, ng Speaker of the House? Ah, base sa aming, ah, pagsasaliksik, eh, ang Speaker of the House ay wala pang three hundred thousand sa salary grade thirty-one. Mas malaki pa po ang kita ko sa House of Speaker of the House.
Mm.
Pero one thousand percent ang tina-, tina-, ah, tinaas ng net worth niya from two hundred thirty-six million, ay from two hundred thirty-six million naging billion.
Mm.
So ag-, again, ang sa atin po eh dapat itong mga ganito ang ino-audit. Ngayon, kung napatunayan naman nagbayad sila ng buwis, ay hindi walang babayaran. Pero pag hindi po nagbayad ng buwis, dapat yun ang mag-, magbayad. Kasi para sa atin, yung audit o resources ng B I R na ginagamit sa mga M S M Es at ordinary taxpayers, parang sayang.
Mm.
Dapat gamitin ang ngipin, ang tapang, ang yung pagiging mahigpit at malupit ni B I R. Diba? Kaya lahat galit sa B I R. Sana po gamitin ngayon dito sa mga politiko at dito sa mga contractors na talagang mukha namang naisahan na naman tayo, di ba po?
<laughs>
At ito may mga basihan.
Oo, oo.
Di, sabi ko nga may mga datos, di ba? At ang rekomendasyon din ng World Bank, risk-based. Eh kung risk-based, twenty to twenty-five percent ng G D P, eh, government spending, di dapat bantayan talaga lahat ng binabayaran ng gobyerno at yung mga gumagastos ng buwis natin.
Ng gobyerno.
Kasi hindi po biro, mahirap po magbayad ng buwis, hard-earned money po yan. Kaya hindi, ba, hindi po katanggap-tanggap na may mga insertion o may mga line items na, hin-, na cut and paste. Kasi hindi naman natin pwedeng i-cut and paste ang sweldo natin. Talagang pinaghihirapan po ng ating mga kababayan. Kaya hindi lang po ito panawagan, eh, babala din po ito na kung talagang gu-, ayaw nyo mag-aklas ang mga taong bayan at mga taxpayers, kasi yung iba talaga nananawagan na, huwag nang magbayad ng buwis, tanggalin na yung V A T, et cetera. Baka gusto nyo pong ayusin ang trabaho nyo at gamitin natin ang resources ng, ah, gobyerno at ang batas para panagutin ang talagang mga dapat nagbabayad ng tamang buwis. At malinaw po yun sa tax code, legal o illegal ang source.
Mm.
So ibig sabihin, kahit bribe money yan, kahit kotong yan, lagay yan, komisyon yan, o pork barrel yan, kung kayo po ay nag-gain dito, ay ito po ay subject sa tax. At kung hindi nabayaran, eh, tax evasion po yan. At mayroong
Mm.
Mm.
perpetual disqualification. Sabi ko nga, ah, ah, Manong Robert, ah, Ma'am Doris, sige na, hindi natin makolekta lahat. Pero at least ma-disqualify sila na hindi nalalabas ang pangalan nila sa balota kasi wala silang karapatan na pagkatiwalaan ng ating buwis kung sila mismo hindi nagbabayad ng buwis. At ito po para sa lahat ng politiko, walang kulay, walang political party kasi Taong bayan po ang niloko nyo.
Mm.
Kaya pink, yellow, pula, blue kayo.
Oo.
Ninakawan nyo kami. Kaya dapat nagbayad, magbayad din kayo ng buwis.
Paano po gagawin natin kung, ah, wala naman sa mandato ng, ah, B I R 'yan ngayon? Kakailanganin ba ng, ah, batas o papaano ang, ah, gagawing
Ang, ang maganda,
Or capable sila na gawin yan?
proseso? Oo.
actually po, ah, ah, top, mas maganda yung tanong <laughs> ni Mang Robert, ni Manong Robert, capable ba sila? Actually, kaya, ah, kaya kasama din po yan sa ating, ah, open letter sa Pangulo. Kasi political will yan. May, wala, sa history po ng B I R, kayo po bilang, ah, nasa media, na may naalala po ba kayo na nakasuhan na mayor ng B I R, ah, nakasuhan ng tax evasion na mayor, congressman o politiko, maliban po kay Manny Pacquiao, na ang kaso ay hindi pa dahil sa government fundings, kundi dahil dun sa napanalunan niya sa Las Vegas na nakalimutang ideklara nung kanyang eengot-engot na accountant.
Oo.
So, so maliban po doon, kayo po ba may nabalitaan na nakasuhan ng tax evasion? Wala po. So, ah, talagang kailangan ng, ah, political will.
Oo.
Kaya ang panawagan natin sa Pangulo, sa Department of Finance, pagkakataon niyo po ito para patunayan at protektahan po ang ating mga taxpayers at ang taxpayers' money na utusan ng B I R na panagutin lahat ng ating mga politiko at government contractors. Kasi malinaw yung tax code, hindi lang sila magbabayad ng multa hanggang ten million, pagkakakulong hanggang sampung taon, meron pong perpetual disqualification. At sana i-blacklist na rin yung mga government contractors. Kasi kung hindi po, ah, itong cycle of impunity hindi po matatapos, paulit-ulit, marerecycle, magpapalit from Napoles, naging Discaya, nagpapalit lang ng pangalan. Ang mahirap dito, hindi po nagpapalit ng pangalan yung tumatakbo. <laughs> So at least mawala po sila sa balota.
Opo. Yung sa panawagan na magkaroon ng tax break o tax holiday, an bigyan
Hmm.
Mm.
niyo nga kami, ah, Prof, ng senaryo kung 'yan ay, ah, mapapa maipapatupad.
Opo, ah, ganito kasimple po yan, um, Ma'am Doris. Mayaman ang Pilipinas pero wala po tayong surplus. Wala po tayong tinatawag na, 'di ba yung, ah, nagkaroon nga ng sovereign fund, 'di ba? Yung Maharlika, kaya tinutulan natin yon.
Oo, Maharlika.
Wala po tayong sovereign. Yung Maharlika po yung nasa Kongreso lang, sila lang ang Maharlika. Pero wala po tayong, ah, extra money. Ibig sabihin po, pag tumigil tayong mangolekta ng buwis, lalo po tayong mangungutang. Eh yun lang, nangongolekta tayo ng buwis, nangungutang tayo eh. Pag tumigil po tayo mangolekta, kahit isang buwan lang, automatic po yung required na budget sa buwan na yon ng gobyerno, uutangin natin sa susunod. So parang isang kahig, isang tuka po tayo, Mang Doris, bilang developing country, kaya nga third world country tayo. Hindi tulad ng mga mayayamang bansa, kaya nilang mag-cut ng buwis, kaya nilang mag-tax holiday, kaya nilang mamigay ng pera kasi nga marami silang pondo. So hindi po yun ang sitwasyon natin unfortunately. So ang pwede lang pong gawin, magbawas.
Oo.
Halimbawa yung value-added tax from twelve gawing ten percent.
Hmm.
Pero tatanggalin yung mga exemptions. Halimbawa po, ito po ay panukala lang po natin kaysa dun sa sinasabi ng isang congressman na parang may saltik din, na imbis na tanggalin lang yung V A T, from twelve, ibaba ng ten para bumaba din yung mga presyo. Pero ipapalitan po natin yung exemption na binibigay sa P W D at senior citizen kasi unlimited po yun, naaabuso yun. Gawing direct cash transfer. Pero dapat medyo digitalized at may transparency, baka po kasi magamit na naman sa eleksyon.
Mhm.
Pero mas mali, mas madali po yun kasi eh, ah, ah, eksakto o nakokontrol kung ilan yung senior citizen, magkano yung matatanggap nila. Sa exemption po kasi, hindi natin alam kasi pwedeng yung mayayaman bumili ng mas marami, mas malaki po yung exemption na, na, na kukuha nila.
Makuha nila,
Ah,
Versus dun sa mahirap,
totoo.
oo, oo.
walang pera, walang exemption na nakuha. Ito po, mas makakatulong sa mahihirap kasi lahat ng, ma- halimbawa po, parang sa Canada to, lahat ng senior citizen, halimbawa po, buwan-buwan makatanggap ng one thousand pesos.
Hmm. Hmm.
Kahit sabihin niyo po parang one thousand pesos lang, eh yung iba po hindi naman umaabot sa one thousand pesos yung exemption. So at least po ito, cash nila matatanggap at madaling i-budget ng gobyerno.
Mhm, mhm.
Yun lang, siguraduhin natin na tamang tao, baka naman pumabuhay na naman yung mga patay at madagdagan ng mga senior citizen, which is again, kung meron pong teknolohiya, blockchain technology tulad ng proposal ni Sen Bam, or talaga may transparency, diba?
Oo. <laughs>
Nakakahiya naman kung pag-access mo, nakalista doon yung lola mong matagal ng patay, di ba? Yung mga ganun po, dapat siguraduhin natin na kayang bantayan ng taong bayan yung, yung paggastos ng buwis or yung budget ng gobyerno. Pero sa panukala pong yun, um, uh, Manong Robert, Ma'am Doris, imposible po natin ipagkaloob o ibigay ang tax holiday or tax break kasi magbabang, magbabangkarote talaga tayo.
Hmm. Oo, kasi nga Totoo kasi nga partner, 'di ba?
Ah, okey.
O sige, galit tayo, wag tayong magbayad ng tax.
Oo, totoo naman, hmm.
Eh, o tapos pagsasab pag, ah, ipa-implement yung programa na para sa atin dapat, sasabihin, sorry ha, wala kasi tayong pera para i-implement yan.
Oo. Walang naipon, mm.
Walang naibayad na tax, eh, wala kaming panggastos.
Mm.
Sinong lugi? Sinong mahihirapan? Tayo din publiko.
Tayo rin.
Samantalang yung mayaman, okay lang sila, chill lang sila. Meron pang panggastos eh.
Eh, so asan ang hustisya, 'di ba?
Oo.
Kasi meron pang dati mga panukala na tax the rich, 'di ba, na na todo-todo.
Mm.
Eh, yung
Mm.
Mm-hmm.
kaming mga ordinaryo lang na matik na binabawasan yung tax pagkasweldo mo, eh, bakit hindi rendahan yun? Ang
Yun po actually, Ma'am, Ma'am, Ma'am Doris, isa po yan sa pinag-aaralan namin na magkaroon ng uh, wealth tax sa Pilipinas.
Ayun.
Pa, ba, kasi da, kung tutusin, dapat kasalanan po maging ultra-rich sa bansang maraming mahihirap. Hindi po siya katanggap-tanggap. Unang-una, halimbawa, kung ang negosyo mo ay eh, nandito sa mga pa, sa, sa kuryente, sa tubig, tapos yung taong bayan walang tubig, ang mahal ng binabayaran sa utilities, parang may mali.
Parang kumita ka sa paghihirap ng mga mahihirap. Kaya po, isa po yan sa pinag-aaralan namin, yung ah, wealth tax. Ah, ne- next year, meron na po kami ilalabas na proposal dyan. Pero ngayon po, hindi natin kailangan gumawa ng bagong batas. Doon tayo sa kung ano yung meron tayo. Marami na po tayong batas. Ang problema, hindi po siya nai-implement. Kaya nga yung cycle of impunity, nakakalusot po yung mga nasa posisyon at makakapangyarihan. So, malinaw naman po eh, kasi meron tayong ombudsman. Yung C O A kasi, actually yung C O A nga, kaka-research lang ng ah, team namin, yung C O A nga parang nangyayari, walang ngipin. Kasi tulad nung sa C O A, sinabi nila na na nung panahon ni V P Robredo, talagang uh, thumbs mark, maganda yung ah, ano, pa, ano, parang ah, mag-audit findings, walang nakikitang ah, mali.
Mm. Oo.
Nung kay V P ah, ah, Duterte, malinaw na sinabi nila, yung one hundred twenty-five million na ginasta ng eleven days, kailangan ibalik daw niya yung seventy-three million.
Mm.
Pero walang pangil.
Oh.
Hanggang ngayon, hindi naman binabalik at di natin nalaman kung ano nangyari. Eh yung seventy-three million po, pag binigay natin sa biktima ng earthquake sa Cebu, hindi na po natin kailangan mag-donate.
Yun na nga.
Hindi na rin natin kailangan ng foreign aid.
Mhm, mm.
Ang punto ko po dito, ang dami natin pera pero nalulustay at hindi nagagamit ng tama at walang pananagutan yung mga nasa posisyon. At ito po, walang halong politika, Duterte, Marcos, at kahit anong apelyido mo,
Opo.
Mm.
pera namin yan. Pera ng taong bayan yan. Hindi ni Marcos, hindi ni Duterte, hindi ni Romualdez. Pera ng taong bayan yan. Kaya dapat po managot sila. Eh yung mga hindi pag-attend sa hearing, alam mo kung tutusin po, eh ginagawa niyo po teleserye to.
Mm.
Huwag niyo po kaming aliwin, paglingkuran niyo po kami. Diba? Sabi nga ni V P Sara, eh, eh hindi naman daw niya china-charge yung kanyang pagbiyahe-biyahe. Eh paano niyo po kami pinaglilingkuran kung nagpapaka-tourism secretary kayo? So dapat ganun tayo ka-critical. Kasi ina- pinapasweldo natin sila, hinalal natin sila para paglingkuran tayo. Kaya itong B I R audit ng politiko, tama lang po. Kasi pinasahod na natin sila eh. Niloko na tayo, hindi pa sila nagbayad ng buwis. Samantalang tayo, lahat tuwing natatanggap ng ating mga kababayan. Alam niyo po ba na ang mga ordinaryong empleyado, ang kontribusyon nila sa koleksyon ng income tax mula sa mga individual, eighty-three percent. Ito pong mga maiingay na mga lawyers at mga professionals, kasama yung mga engineers na yan, wala pang four percent ang contribution.
Hala.
Wala talagang hustisya. And yet walang nakakasuhan, walang natatanggalan ng lisensya. Kaya sa tingin ko po panahon na rin, sino yung mga auditor niyan, sino yung mga accountant niyan, dapat tanggalan lahat ng lisensya yan. Kasi yung mga kawawa nating guro, mga ordinaryong uh, healthcare uh, workers, ang liliit na nga ng sahod, may kaltas pa.
Mhm.
Yung
Correct.
Ayan, oo.
mag, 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 magsilbi ka sa eleksyon, binigyan ka ng konting uh, honorarium, may kaltas pa.
Mhm.
Samantalang itong mga ah, walang pakundangan na na nandaraya, nagnanakaw sa atin, hindi pa nagbabayad ng buwis. So, ulitin ko po, yung tax holiday, tax break, malabo po yan. Pero yung pagbaba ng buwis ng V A T, posible po. Pero ang mas dapat nating ah, i-push is talagang, hindi naman takutin, pero di ba, paalalahanan si B I R na gawin niyo ang trabaho nyo ngayon, habulin niyo itong mga magnanakaw na to. Tigilan niyo muna kami. Kasi buong buhay namin, nagbayad na kami ng buwis, mga
Ayan.
Correct.
buwiset.
Oo.
<laughs> With that, Prof, maraming maraming salamat po.
<laughs> Prof, maraming salamat.
Salamat. <laughs> Si
Thank you.
Thank you po.
Professor Mon Abrea, Chief Tax Advisor of Asian Consulting Group, na nandyan sa, nasan nga siya?
Saan?
Australia.
Down Under. Oh, Brisbane.
Ayun. Ayun.
Oh.
<laughs>